Nandito po ako ngayon sa loob ng greenhouse ng pakwan, taniman ng pakwan. Ngayon po, tips po sa pag-aalaga ng pakwan ay ito po, habang ito po ay hindi pa masyado malaki or hindi pa masyadong mahaba, mga ganyan lang po. Ay, ang tips po dito sa pag-aalaga ay tatanggalan po ng mga dahon na maliliit dito po sa pinakapuno. Ito po, kagaya po niyan, marami siyang dahon na maliliit. Tatanggalin po yan para po daw ang pakwan, ang puno ng pakwan ay maging maganda. Hindi po magkasakit. Magkakasakit daw po kasi pag maraming dahon doon sa pinakapuno. Kaya kailangan tatanggalin daw yung mga dahon na maliliit. Babawasan, ititrim. Gaya po nito yan, bawasan po natin yan. At kailangan po, ang puno ng, ang puno ng pakwan, kailangan ay nasa tatlong sanga, sa dalawa, tatlo o apat. Pag masig, pag malusog daw yung puno, maganda, mga apat po pwede yung sanga niya. One, two, three. Ito po, tatlo. Binawasan ko na po ng isa. May maliit na po na sanga. Tinanggalan ko po. Yan po yung tips dito sa Japan. Paano mag-alaga ng pakwan. Yan po. Malinis na po yung pinakapuno niya. Tinanggalan ko na siya ng mga dahon. Maliliit. Yan po ang gagawin dito sa mga pakwan na to. Habang pinapalaki. Yan po. Malinis yung pinakapuno. Yan po. Ito, tatanggalan pa po yan. Ito, kagaya po nga ito, malinis na siya. Wala nang maliliit na puno. Ay, wala nang maliliit na dahon. Yan po yung paraan po dito, mga tips sa pag-aalaga po ng pakwan. Yan po, nagtitrim kami ng maliliit na dahon sa pakwan, sa pinakapuno. Ganyan po. Okay?